So yun, uh, isang panibagong araw po sa inyo mga boss. Uh, siyempre sa araw na ito mga boss, uh, ipapakita ko po sa inyo at uh, i-update ko po kayo sa natapos nating project mga boss. Bali dito, uh, i-share ko po sa inyo yung mga nagawa na natin dito. Tapos uh, nung last vlog natin mga boss, uh, yung napansin nyo mga boss, uh, finishing lang tayo dito sa ginawa natin. So ipapakita ko po sa inyo yung uh, ginawa natin. Bali, lang po kayo sa channel ko, paki-subscribe nyo naman po Alex Official Vlog mga boss. At syempre paki-follow nyo na rin po yung page ko, Alex Official Vlog mga boss. At syempre wag nyo rin po kalimutan si Chupeng Official Vlog mga boss. Paki uh, follow, like and share nyo na rin po siya. Paki-subscribe nyo rin po yung channel niya. At yung Kapotrip T V natin mga boss, paki-subscribe nyo na rin po, paki-follow nyo na rin po mga boss. Tapos uh, ayun, ipapakita ko po, tara mga boss, ipapakita ko po sa inyo yung tapos nating one hundred twenty-nine square meter. Bali dito loob lang yung tinapos natin mga boss kasi naubusan ng budget yung may-ari. So hanggang doon lang muna tayo. O, tara, tingnan natin. Ayun,
A few moments later.
mga boss, bali ito na itsura niya mga boss. Mapapansin nyo nung last vlog natin mga boss, hindi ganyan yung itsura niyan, yung labas. Tapos ayun, may kompleto na rin yung mga, may sliding window na tayo dito sa ground floor sa baba. Bali, ayan. Tapos meron na rin tayong mga ilaw nilagay. Ayan o. Kompleto na rin yung mga ilaw natin dyan mga boss. Tapos dito may fixed glass tayo doon sa taas. Mapapansin nyo. Ayan. Tapos meron din tayong dalawang ilaw sa taas. Tapos yung grills na naka-indicate sa plano, bali hindi ganyan design, dapat ano lang siya. Pag ano lang siya, straight lang siya. Pero linagyan na lang natin ng design para maganda. So ganyan itsura niya. Tapos kung mapapansin nyo, hindi talaga pa na-finish yung ibabaw kasi uh, baka magka-budget daw sila sir at si ma'am, baka gawing second floor yan. Tapos uh, tara, bali dito sa side na to mga boss, and uh, bali wrap lang din yan, hindi natin natapos yan. So kung saan lang kasi inabot yung budget nila ma'am at saka ni sir. Tapos tara, pasok tayo sa loob mga boss. Tapos ito yung porch natin mga boss, uh, nagka, nagkaroon na rin tayo ng tiles dito. Ayan, mapapansin nyo. Maganda rin naman yung design niya. Tapos meron tayo ditong isang ilaw mga boss. Ayan, mamaya ipipix na natin yan. Tapos ito, uh, chocolate brown lang yung pinintura natin dito sa main door. Uh, okay naman. Tapos yan, nakabit na rin natin yung doorknob. Ayan.
Tapos uh, ito, kompleto na rin yung mga ilaw natin dito mga boss. Ayan, kakaiba yung ilaw ni nila mama. Hmm. Tayo na rin nag-install niyan. Ako na rin nag-install niyan mga boss. So, tapos dito, ayan, dapat sa plano, pin light yan. Kasi sa mga magtatanong mga boss, dapat sa plano, naka-indicate sa plano, may ceiling talaga siya. Ang ceiling niya, gypsum board. So, hindi na nila pinalagyan ng ceiling. Siyempre, hanggang doon lang yung kinaya ng budget. Tapos ito, mayroon na rin tayong, ito, kompleto na rin yung ano natin dito sa C R. Tapos ito yung, ito maganda rin yung design ng pang C R nila. Tapos ayan, kompleto na rin tayo dito sa may, sa C R na, na to. May lavatory, may bowl, telephone shower. So nagabang din tayo doon ng para sa water heater mga boss. Kung gusto man nila magka, kung gusto man nila magkaroon ng ano, hot and cold yan. Okay yan, inabangan na natin. Tapos ginawa ko dito, nag-drop tayo dun sa area na yun mga boss. Tapos dalawa yung drain natin ginawa dito. Tapos uh, ito, ito naman yung ano, yung unang kwarto. Kaya kung mapapansin nyo naman itong kwarto na to, ah, itong pinto na to mga boss, hindi pa natin talaga totally na finish. Pero okay naman na yan, pwede naman ang tirhan. Ayan. Ito yung unang kwarto mga boss. Bali, isa lang bintana niya. Tapos ito yung pangalawang kwarto dito mga boss. Ayan. Dito nagabang tayo ng ano, kasi baka sabi, sabi ni madam, baka magkaroon ng aircon dito, kaya naglabang, nagabang tayo ng outlet. Tapos dito rin, yan, may mga outlet. Tapos isang ilaw lang siya. Isang sliding window. Ayan, itsura niya. Tapos ayan, hindi rin natin na-finish yung ano, yung pinto niya, tsaka hamba. Tapos dito, ito yung bar counter natin mga boss. Ayan, tapos ito yung ginawa nating uh, pinaka ilaw niya.
Hindi nga lang siya tricolor, pero, pero napapalitan naman yan mga boss ng tricolor yung uh, ilaw na to. So ayan, ito yung itsura ng bar counter. Bali ginawa natin bar counter dito mga boss, sixty by one twenty para hindi gaano matakaw sa space. Depende sa inyo yan mga boss ha, kung paano yung kung paano kayo gumawa ng bar counter. Pero yung height natin dito, ginawa ko na lang. Standard height na ginawa ko dito is forty-one inches. Kaya depende sa inyo mga boss kung paano kayo gumawa ng bar counter. Kasi dito, hindi na tayo pwedeng magpahaba pa kasi ma matakaw sa space. Tapos dito rin, ito yung kitchen natin. Tapos yan, may dalaga, dalawang outlet tayo dyan. Tapos yan, may isang ilaw. Tapos ito naman mga boss, yung master bedroom. Ayan. Ayan, ako na rin na ganun yan. Tayo na rin nag-install nitong ilaw niya. Tapos ito yung sa may C R mga boss ng master. Yan. Ayan, kompleto na rin yung ano. Ito, ah, kaya tayo naglagay dito ng ano mga boss kasi plastic lang yung binila ni, binili nilang ano, pit trap. So, okay lang yan. At least magagamit naman siya. So, dito, ito yung bowl. Tapos ganun din, naka... Yung dito, nagabang tayo dito para sa uh, bathtub mga boss ng drain. Kung sakali man magkakaroon sila ng bathtub, walang problema. At least meron na nakabang. Ganun din, naka-telephone shower tayo dito mga boss. Ayan, inabangan din natin ng water, para sa water heater mga boss. Tapos ayan, sa mga magtatanong, hindi natin na-finish din tong ano mga boss, uh, wall ng C R natin kasi gawa nung ubos na rin talaga yung budget. So, hanggang dito lang muna tayo. Pero at least pwede na magamit tong C R mga boss. Importante, may ilaw, tapos meron tayong ano, bowl, lavatory, shower, water supply. Okay na mga boss. Tara, doon tayo sa ano, sa hagdanan mga boss.
Tapos ayun, ay, ayun pala yung, dun pala yung panel natin mga boss. Bali ito yung stair natin mga boss. Ito na yung hagdan natin. So dito, pipinturahan na lang natin itong itim itong rail, uh, handrails natin mga boss. Ayan, ganyan lang, napakasimple lang itsura niya. Tapos uh, ito, uh, itong floor naka-tiles. Ito nga pala yung design natin mga boss. Ito pala yung design ng floor tiles natin dito sa ground floor. Tapos uh, plain finish lang tayo dito sa stair natin or sa step natin mga boss. Tapos ito na itsura nung ano natin. Dito nga po pala mga boss, ah, kompleto na rin yung ilaw natin. So dito kasi nakarap lang siya. So pwede naman siyang, kung gusto nyo ipa-skim coat nila madam, nila sir, wala nang problema dito. Kasi dito, pagka nagka-budget na sila, lilihain mo lang to, tsaka mo, total nakarap lang naman siya. Lilihain mo lang siya, tsaka mo skim coatin panibago. Tapos ayun, uh, meron din tayong extra ano dito. Awning kung tawagin dito mga boss. Awning glass yan mga boss. Ayan o. Ayan, awning yan, awning. Tapos meron din tayong ilaw dito, spotlight. Tapos ito yung design ng ilaw nila. Ayan. Yan. Ayan design ng ano nila. Ilaw. So ayun, uh, ito. Bale ito, pipinturahan na lang natin. Ito naman tayo doon sa labas. Yun, dito yung sa may second floor mga boss. Ayan, ganyan itsura. Ayan, hindi pa natin talaga totally na finish yung ano. Pero ito, okay na tayo dito. Makinis na rin to dito. Sa, ayan, sa mga magtatanong, ah, uh, ang ginawa kasi nung unang gumawa dito, yung foreman, balang ginawa na dito, hindi kasi niya, hindi siya kumuha ng elevation dito sa ground floor mga boss. Hindi siya, wala siyang elevation, kaya nagpanibago kaming topping dito mga boss. Kaya bangka pa lang ginawa namin topping dito. Kasi nandun naka, doon dapat tayo naka-slope. Ang nangyari, dito ang slope eh, papuntang ano, papuntang ano, bahay. So ginawa natin, nagpanibago tayong topping dito. Parang nagpanibagong buhos tayo. Ang kapal natin dito is nasa twelve centimeter. Ayun, kung mapapansin nyo, may drain tayo dun. Bali tatlo yung drain na inabang dating, dati ng foreman dito. Tapos ayun, pinakinis na rin natin. Mga boss, uh, so yun mga boss, bali ayun na, uh, update ko na kayo sa natapos nating project mga boss. Uh, sa mga magtatanong mga boss, bali dito, na-finish lang natin siya ng sabi natin six, uh, six weeks mga boss. Kasi dito ang budget lang talaga ng may-ari dito is naka daily rate lang yung ginawa natin dito. Pero ginawa ko pakyaw yung galaw or sabihin natin pakyaw. So yun na, uh, naubos na yung budget. So hanggang dito lang yung natapos natin. Hanggang dito lang inabot ng budget nila mga boss. Alam mo naman, alam niyo naman sa mga nangontrata minsan mga boss, uh, pagka wala ng budget sa may-ari, uh, hanggang doon lang tayo. So siyempre shoutout pa rin kala uh, sir at saka kay ma'am. Uh, salamat siyempre, at saka na-share ko naman yung best ko at saka ginawa ko naman yung lahat para matapos at saka ma... Ayun, sa mga magtatanong din po pala yung ginawa natin to mga boss, uh, naka ano to sa may Pag-ibig. Ma-share ko lang din sa inyo, naka naka ano sila sa Pag-ibig, kaya siyempre alam niyo naman sa may Pag-ibig may hinihinging mga percent percent yan. Kaya doon na uh, binilisan naman natin trabaho natin, tsaka ginawa ko naman yung best ko para uh, matapos. So ayun, uh, siyempre kung bago lang po kayo sa channel ko, uh, paki-subscribe nyo naman po mga boss yung channel ko, tsaka paki-follow nyo na rin po yung page ko mga boss. At syempre, uh, si Chupeng Official Vlog mga boss, paki-subscribe nyo rin po siya, paki-follow nyo rin po yung page niya, at yung Kapo Trip T V natin mga boss, paki uh, subscribe nyo rin po, paki-follow nyo na rin po yung uh, Kapo Trip T V natin mga boss. So ayun na, uh, sa mga magtatanong nga po pala mga boss, yung mata natin kaya namumula. Uh, nag-welding tayo kahapon ng uh, yun nga, yung yung grills na ginawa natin na nakadesign sa harapan.
Kasi na naiwan natin yung ano natin, yung face shield natin, kaya hindi tayo uh, eh wala tayo salamin. Pinilit pa rin natin. Pero okay naman na tayo mga boss. So ayun, uh, salamat. Ayun lang po mga boss, uh, na-share ko po sa inyo. Bali, natapos na natin yung ginawa natin dito mga boss. At syempre, uh, maraming maraming salamat po sa inyo at saka sa mga nagpapa-shoutout dyan. Shout, shoutout po sa inyo mga boss. At syempre, yan kay John T V yan, at saka kay Tropang Laboy, Search Pamintuan yan. Uh, shoutout po sa inyo. Tsaka ingat palagi. God bless po sa inyo. Bali, may natanggal na tayo isa dito. Tapos, yung papa dito mga boss, yan, hindi, papalitan din natin. <clears throat> Tatanggalin din natin tong grills na to. Kaya, kaya hinasa na natin ito mga boss kasi waterproofing siya. Gamit natin waterproofing dito mga boss, bali Poison Flexiban mga boss. Shoutout, Pogi! Eh! Ayun mga boss, bali may first coating na tayo dito. Parang nag-plastering ka lang dito mga boss. Pupunta muna natin ng isang pahid. So yun mga boss, bali ito. Mapapansin nyo yun, may, may mga glue tayo. Ang gagamitin natin pangtanggal dito mga boss, uh, lacquer thinner mga bossing. So yun mga boss, kung mapapansin nyo, nagkakabilis. Bali ito na yung finish na kinalabasan natin. Pati repaint dito mga boss, uh, sa atin na. Paki-like and share naman po ng video natin. Maraming salamat po sa, sa mga suporta niyo po mga boss. Uh, Siyempre, ingat po kayo palagi. God bless po sa inyo.